Etong apat na babaeng to, yan yung mga nawawala sa Bulacan. Makikita sa videong ito ang apat na babaeng naglalakad na di umano'y sinasabing nawala matapos makipagkita sa isang hindi kilalang lalaki. Sa kanilang paglalakad, tila nagtatawanan pa sila, nagbibiroan kung ano ang gagawin nila pagkatapos makipagkita sa kanilang ka-meet up. At doon, hindi nila napansin na may isang tao na palang nagmamasid sa kanilang galaw. Ano ang nangyari sa apat na babaeng ito at ano ang motibo ng lalaking nakamotorsiklo na nakasunod sa kanila? August eight, twenty twenty-five, nang magtrending ang isang post sa social media dahil sa sabay-sabay na pagkawala ng apat na babae sa Bulacan. Ayon sa nagpost, magandang araw po, kami po ay taos-pusong humihingi ng tulong sa sino mang makakakita o makakakilala sa taong ito na si Rachel Gregorio aka Budang na nawala mula pa noong Lunes ng gabi, ikaapat ng Agosto twenty twenty-five, bandang alas otso ng gabi, huli po siyang namataan sa Super eight Poblacion Baliwag. Hanggang ngayon ay wala pa rin po kaming natatanggap na balita mula sa kanya, maging sa mga kaibigan niyang kasama noong gabing iyon. Ang huli pong nakausap ng isa sa mga kasama niya ay isang lalaki na ngayon ay hindi na makontak at binura na rin ang kanyang Facebook account. Ang post na ito ay niyanig ang social media dahil sa sabay-sabay na nawala ang magkakaibigang ito. Ayon pa sa mga detalye na ang isa sa apat na mga babaeng nawawala ay minor de edad pa. Ang mga babae ay kinilalang sina Rachel Gregorio, fifteen years old, Perla Andaya, eighteen years old, Jamailyn Avoc, twenty-one years old, at Josie Rose Gruta, twenty-one years old, na pawang magkakaibigan, magkakasama din sa iisang trabaho sa bar kung saan sila ay nag-aalok ng massage. Si Jaymalin Avoc ay isang single mom, mag-isa niyang binubuhay ang kanyang anak, nagtatrabaho sa gabi at sa umaga naman ay ginagampanan ng pagiging ina. Samantalang ang tatlo niya pang mga kaibigan ay pawang mga estudyante pa lamang pero tumigil sa pag-aaral. Ayon sa mga ulat, magkakasama ang apat na ito noong gabi ng August four pero hindi nila alam kung saan pupunta. Ayon naman sa mga nakakakilala kina Josie, Jaymalin, Perla at Rachel, lagi daw itong magkakasama at halos hindi na mapaghihiwalay. Pero yun nga, sumapit ang gabi ng August four, wala ni isa sa kanila ang nakauwi ng bahay. Noong una inisip ng pamilya na baka nandyan lang o baka nasa trabaho lang pero wala. Lumipas ang twenty hours, dito na nataranta ang kanyang pamilya dahil hindi na rin nila makontak sina Josie, Jaymalin, Perla at Rachel. Sinubukan pa nila itong tawagan pero cannot be reached na, nakapatay ang telepono, walang reply sa mga text at chat, kaya naman humingi na sila ng tulong sa mga kapitbahay.
Ipinagtanong nila kung may nakapansin ba sa apat na umuwi noong August four ng gabi. Ang sabi ng mga kapitbahay ay hindi nila napansin, kaya naman humingi na sila ng tulong sa social media. Nagpost sila na kung sino man ang nakakita sa apat na babaeng ito ay ipag-alam. Sa isang Facebook post, nakalagay na ang huling pinuntahan ng apat na babae ay sa Bocaue, Bulacan at bandang alas otso ng gabi, isa-isa na silang hindi makontak. Noong nabuksan ang Facebook account ni Perla Andaya, dito nalaman ng mga pamilya ng apat na babae na may kausap pala itong isang lalaki na may edad na thirty-eight years old. Nakita rin sa mga chat na ang huling kausap ni Perla ay si Emmanuel Dio. At alam mo ba na ang lalaking ito ang nagbook sa mga bata para makarating sa destinasyon na ibinigay ni Emmanuel? At ang nakakagulat pa dito, nabasa sa chat na sinabi ni Emmanuel kay Perla na huwag sasabihin sa kanyang tatlong kaibigan kung saan sila pupunta. Noong gabing ito, ang apat na babaeng sina Josie, Jaymalen, Perla at Rachel ay hindi na nakita pa. Kaya naman nag-report na ang mga kaanak nito sa mga pulis para ipamising person ng apat na babae at para din maimbestigahan ang pagkawala ng magkakaibigan. Dito sinuyod ng mga otoridad ang mga lugar sa Bulacan na posibleng puntahan ng apat na babae, pero bigo silang makita o makahanap man lang ng lead kung nasaan ang mga ito. Ang huling alas na lang nila ay mahanap si Emmanuel na sinasabing huling nakausap ng isa sa mga biktima. Sa videong inilabas, makikita na si Josie, Jaymalin, Perla at Rachel na naglalakad sa isang lugar sa Bulacan. Sa likod ng apat na babaeng ito ay may isang lalaking nakamotor na tila sinusundan sila. Ayon sa mga kaanak na hindi nila kilala ang lalaking nakuhanan ng C C T V at doon nila nakumpirma na ang lalaking ito ay si Manuel Dio na nagtatago sa pangalan o alias na Alcantara Ruiz Alden na siyang nagbook ng sasakyan ng apat na babae at napag-alaman din na ito ang ginamit niyang pangalan noong kontakin niya si Perla sa Facebook. Nagsagawa ng operasyon ang mga pulis at agad pinuntahan ang mga kamag-anak ni Emmanuel. Sa pag-uusap, napag-alaman nilang ilan linggo na din pala itong hindi umuuwi. Walang text o tawag. Kaya naman sinubukan ng mga pulis na tawagan ito gamit ang isang aparato na makakatunto ng lokasyon once nasagutin ang telepono. Pero bigo sila, cannot be reached na din si Emmanuel, walang paramdam at hindi na makontak. Ayon pa sa mga pulis, posibleng nagkaroon ng human trafficking dahil sa mga pangyayaring naganap.
August ten, kasagsagan ng paghahanap sa apat na babaeng nawawala, may isang balita ang kanilang natanggap. Si Emmanuel na sinasabing huling kasama ng mga babaeng nawawala ay natagpuang patay sa isang pier sa Pandi, Bulacan. Sa post ng nanay ni Emmanuel, ipinahayag nito na napakasakit para sa kanya na mawala ng isang anak at sa litrato niya lang daw ito makikita. Pero teka, hindi kumbinsido ang mga kapulisan dahil ayon sa kanila na baka itinatago lamang ito ng pamilya para pagtakpan ang ginawa. Kaya naman nag-imbestiga sila. Tinanong ang kapatid ni Emmanuel na si Rachel kung kailan niya huling nakausap si Emmanuel. Ayon kay Rachel, August four, bandang six P M nang huli niya itong makausap at nanghingi pa umano ito ng isandaan para panggas. At mula noon, hindi na rin niya makontak ang kapatid niyang si Emmanuel. Ayon pa kay Rachel, August ten nang matagpuan ang katawan ni Emmanuel na wala ng buhay. Sa ginawang investigasyon ng mga pulis sa Bulacan, kumpirmado ngang si Emmanuel ang natagpuang patay noong August ten. Pinakumpirma din ito sa mga kaanak, tugma ang damit, singsing at pati na rin ang pantalon, at ayon kay Rachel, kapatid niya nga ang nakitang wala ng buhay. Ayon sa pulis, hindi na nila maaaring panagutin si Emmanuel sa pagkawala nila Josie, Jaimalin, Perla at Rachel, at ang tangi na lamang nilang tututukan ay ang paghahanap sa apat na babaeng nawawala. Nang sa gayon, mabigyan linaw kung ano ba talaga ang nangyari sa apat na babae. So ano na ang mangyayari kung patay na ang person of interest? Ayon sa hepe, nagagawin nila ang lahat para maibalik ang apat na kababaihang nawawala. Hindi na kasi makakasuhan si Emmanuel Dio dahil ito ay patay na. Ang malaking katanungan dyan kapatid ay nasaan ang apat na babae? Dahil patay na si Emmanuel, sino ang may hawak sa mga ito?